Hello, good morning! Today's vlog, nag-pick up kami ng mga soft drinks. Ayan, dito ko na na-vlog sa labas ng aming tindahan. Kasi wala pa akong susi. Kumuha ako ng Cobra Green, Yellow at dalawang case na Sting, 1.5, Coca Salo, dalawang case, 1.5 Royal at 1.5 na Coke. Ayan, hi! Ayan, tagal kong hindi nakapag-update sa aking YouTube channel kasi ako ay sumakit ang ulo. Nagsisakit ang aking ulo last week, kaya ngayon lang ako nakapag-update. Anyway, ito yung hinihintay ko na dumaan dito. Ayan, kasi nga dito sa amin, ang dami nang dumadaan na mga tinapay, mga kung ano-ano. Tapos, ngayon may dumaan. So, wait lang, ipapakita ko. Ayan. 2 weeks ang kanilang daan. Kumuha ako ng paborita. Pang 7 pesos ang bentahan. Sabi nila pag tatlo ay 20, pero 7 pesos natin para mas maano. Tapos ito, ano ba tawag dito? Yung matigas na pang ano sa kape. Ayan, kumuha din ako ng ganyan. Tapos ito guys, isang ano to, isang balot. Ayan, oh. Pagka-display ko kanina, dun sa unahan, ayan, sabi ko magbablog pa lang ako. Pianono ang tawag dito, no? Pianono to, di ba? Ayan, nabawasan agad siya. Ilan na lang? 2, 4, 6, 8, sasampu na. Ayan, sasampu na siya. Tapos kumuha din ako ng chicharon baboy, pang 8 pesos. Kumuha din ako ng chicken inasal. Ayan, pang 8 pesos din yan. Tapos itong pritong bangus. Pritong bangus. And isang balot na vinegar pusit. 4, 6. Ayan. 10 pesos. Ayan. So, tamang-tama ito kasi nga may nagko-construction dito sa amin. Naumay na daw sila sa mga biscuits. So, ayan. Kukuha ko ng ganyan. Alam ko hindi siya abot after 2 weeks niyan. At kapag may nasira naman ay ibabalik daw doon at papalitan nila. So, ayan, di ba? Oh, ang ano ng ang ganda ng ano niya. Mura sa kanila to. Nakamura ako ng 20 pesos. Kasi nga sila yung supplier. Ayun, tapos kaninang umaga, ayan, nagpa-deliver din ako ng egg. Ito, bali tatlong tray, 220 pa din. Ayan, lalaki ng egg nila, oh. Ayan, oh. Malalaki to. Malalaki sa personal. Ayan, may mahaba, may bilog. Ayan, tatlong tray, 220. Bali, 660. And sinabay ko na din ang deliver ng mantika. Ayan, kanina walang kalaman-laman yan. So, ngayon, bali yan ay tatlong tali. Kasi yung iba, hinati ko na. Nilagay ko na siya dito. Bali, tatlong tali yan. 270. Ito na yung iba. Hinati-hati ko na dito. Ayan. So, ayan.
Hello, magandang hapon! Ayan, so ngayon lang ulit ako nakapag-update, nakapag-upload ng aking video sa aking YouTube channel. Kasi nga, last week, parang hindi ko alam kung bakit tamad na tamad akong mag-video-video. Hindi katulad nung una. Pero ngayon, itutuloy-tuloy ko na to. Kasi nga, nakita ko yung aking watch hour na bigla siyang nag-increase. Yan, nagtaas siya. Bigla siyang nag-boom. Ayan, diba? So, kumbaga, nasipagan ako kasi nga malapit na tayong ma-monetize. So, ayan, ang topic ko for today is, dinipakita ko na yung mga ano ko, yung mga deliver, yung mga pinick up namin soft drinks kanina. And ngayon, habang nagtitinda ako, ayan, wala pa masyadong bumibili kasi nga maaga-aga pa naman ngayon. 4:30 ng hapon na, pauwi lang nung anak ko. Wala nang laman yung ano, yung nasa likuran ko. Pero may benta naman na ako dito sa tindahan. Ayan, so dahil ang mahal ng bigas, hindi ko pwedeng galawin yung mga benta ko sa iba tapos ipamimili ko sa bigas. Ano? So ang bigas ko talaga, hindi ako nagpapawala. So nung last week, sumali ako sa card bank. Ayan, nag-fill up ako sa card bank. At ang purpose ko dito, hindi yung sa loan ha. Nagkataon lang talaga na kailangan nating mag-loan. Bago mag-pandemic niyan, ay inisip ko na na sumali sa card bank. Kasi nga, ang purpose ko dito ay savings, insurance, at yung SSS ay pwede pala nilang hulugan. Sila yung maghuhulog. So naisip ko, wala naman akong loan sa SSS, wala akong utang or anything. So, ang gagawin ko doon, itutuloy-tuloy ko na lang yung hulog ko kahit paunti-unti. Kasi nga, meron naman akong SSS number. And yung insurance din, diba? So, importante kasi yun. Para naman maski papaano, may napupuntahan yung ating, yung mga konting tinutubo natin sa tindahan. Ano. So, eto kasi, ang sabi ni sir, kapag unang sali mo, so naghulog na ako ng 75 pesos kanina, kailangan mo mag-loan ng 2K to 5,000 at babayaran mo siya ng within 6 months. So, dapat na-releasean na ako kanina, pero hindi ako nakapag-release kasi hindi ako nakapag-download nung kanilang Connect to card na yon. So, sa next Huwebes, baka mai-release na sa akin. Pero nasa apps ko na yung ano, meron ng laman yung aking, naibalance ko na, may laman na. So, hindi ko alam kung paano i-withdraw kasi hindi pa ako nakabalik sa agent. Sa agent daw yun i-release. So, yung 5K na ilo-loan ko, ipupuhunan ko na lang sa tindahan. So, bakit? Sabi kasi nila sa akin, i-save ko na lang daw, ipasok ko daw sa savings ko. Eh ngayon, kung ipapasok ko sa savings ko, di ba, yung panghuhulog ko every Huwebes, wait lang, may aso. Yung ihuhulog ko every Huwebes, dito ko rin kukunin sa tindahan. So, ang gagawin ko dun sa loan, ipapamili ko na lang ng paninda sa Saturday or sa Sunday. Kasi nga, naipon ko na rin naman yung ibang benta dito. So, ang gagawin ko, i-roll ko na lang siya. Idadagdag ko na lang para mapalago natin yung niloan natin sa card bank. Kasi nga, parang Mababa lang yung interest nila doon. And after nun, doon ko na itutuloy-tuloy yung paghuhulog ko. At kung kakayanin natin sa 200 every week or 300, 500 every week, yung mga tinutubo natin ay doon natin dalhin. Yan, katulad nito, ito yung mga benta ko sa ice. Yan, sa yelo. Yelo, yan, nakabaliktad lang siya. Yan, sa yelo. Ito, hindi ko siya binubuksan kasi nga medyo madami-dami na naman siya. So, <laughs> hindi, binuksan ko na pala siya kanina at binilang ko. Meron na siyang nasa 280 pesos. So, naisip ko, every week, maghuhulog ako ng 200. So, dito ko na siya kukunin sa benta ng yelo. O, diba, para hindi naman masyadong maano sa tindahan. Kasi ang yelo, diba, sa tindahan din naman yun. Ano pa ba? Ayun lang, magbebenta-benta lang ako dito habang humihigop ng mainit na kape. Kopiko Blanca, ayan, ito lagi ang kinakape ko. Ayan, si Kopiko Blanca. Ayan, kadarating lang nung anak ko. Kumusta ang school?
Kaka-stress.
Ha?
Kaka-stress.
<laughs> Nakaka-stress daw ang school. Kasi grade 6 na kasi siya. Kumbaga, medyo mahirap na. Pahirap ng pahirap yung kanilang mga lesson ngayon. Hindi katulad ng grade 1, grade 2, kaya-kaya pa yan. Ako nga, hindi ko alam yung mga lesson nila eh. Kung ano yung mga tinatanong nila sa akin. Minsan, hindi ko alam, i-google mo, gano'n. Kasi na-stuck na yung utak ko, di ba? 2003 pa ako graduate. Eh, anong taon na ngayon? So, ayun lang guys. At ako'y magpapaalam na sa inyo. Magandang hapon, magandang morning, at magandang morning para sa bukas uli. Sana ay more sales sa ating lahat. Ano?